Ito nga pala guys yung aming gugulayin mamayang gabi. Ito. Tapos ito yung mga dahon. Ayan na. So bali na ano yan, na nahiwa na. Tapos ito yung iba hindi pa. So ito guys, oh. So mamayang gabi ito lulutuin. Ulam namin mamaya. So ngayon ay ito nga pala guys yung ano, yung katawan ng gabi. So kailangan pala ito balatan yan, oh. Kasi ano to, makati yan, makati saka matigas yan eh. Yan, oh. So kailangan mo na tanggalin to, itong balat na to. Kailangan siya balatan para malambot yung ano, yung gulay. Ayo. Medyo maano na to, marupok pala yung ano eh. Hindi siya nabubuo. So yun. Yan. Medyo ano lang siya guys, medyo maliit lang siya, pero mas masarap to kasi ano siya, parang bata pa siya na gabi. Oh, sa amin dito ano to, tangoy. Pero Tagalog na lang para maganda. Gabi, gabi ito eh, gabi. Gabi. So, yan. Yun nga, pag maliit talaga, medyo mahirap talaga. Mahirap pag ano, magbalat. Kung malaki, isang ganyan mo talagang dala lahat yung ano, kasi malaki. Compare dito sa maliit. Yan o. Saka marupok pa yung balat, hindi siya nadadala. Yan o, parang ano, parang tingting. Pero mas masarap to kasi malambot to eh. Kung sa ano, bata, pinakabata na to eh. Yun lang, medyo ano talaga, medyo matagal. Matagal linisan. Kasi maliit nga yan, ganito, maliliit lang oh. Medyo matagal lang siya, pero okay din, masarap, mas masarap nga to eh, ano. Dapat buo yan. Oh, may time kasi na buo rin, may time na napuputol. Ayan oh, tulad niyan, ayan oh, buo. Ayan oh. Yun ang maganda kasi nabubuo siya. Ayan oh.
So, yun ang maganda. Pero may ano kasi na iba na hindi nabubuo siya, parang naiiwan. Yan o. Oh, nawawala na siya. Parang, ewan ko dyan kung ano na nangyari, oh. So, yun. So, yun guys, bali ngayon ay try natin na balatan na walang putol. So, try natin. Yun. Yun, oh. Parang ano ito guys eh. Parang ano yata ito guys, mas madali compare dun sa iniwa na siya ng, ay pinutol siya ng tatlo. Parang mas matagal yun eh. Ito, parang mas madali lang eh. Yan oh. So, no? So, yun pala mas madali dito eh. Yung diretso na lang. Diretso na siya. So, yun. Tuloy natin dito. So, yan na guys, oh. Okay na. So, madali lang to. Pag ito hiniwa, mabilis lang to kasi maliliit lang. Yan oh. Bali ito, matigas to eh. Yan oh. Putulin ko na dyan kasi matigas. Ayan. So, yun, tapos na pala guys yung aking pagbalat nito. So, yun guys, oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. So, ito pala guys ang mangyayari kapag, ayan oh.
May itim na siya kapag ano, walang gamit na ano, na gloves o kahit plastic lamang. So ano siya, namantsa sa kamay, ano. Kasi ano to, yung dagta, yung ano ba, yung ano, yung dagta niya ng gabi. So ngayon, ang gagawin ko guys ay hiwain ko na to. So yung guys, bale ngayon ay hiwain ko na to. Kasi tapos na to balatan eh. Nalinisan na. Ngayon ay hiwain ko na to. Yan. Bale, pagsamasamahin ko na lang to para mas mabilis. Yan o. Yan. Tapos, lagay ko dito. Yan. I-slicing ko na lang yan. So, ayan. Bale, slicing ko na lang siya. Ano ba ka size niya? Medyo maliit lang pala yung ano niyan, yung size. Kunin ko. Yan. Medyo pa-slanting nga pala guys yung aking hiwa para maganda, may design. Yan. Yan. Para mas maganda guys tingnan. Pa-slanting siya. So, yun. So, yun guys, tapos na yung aking paghiwa nito. So, yun o. Yun din, okay na. Pwede na. Mamayang gabi ito pala guys, ulamin namin kasi medyo maaga pa naman ngayon, kaya yun, linisan ko na muna. So yun, tapos na. So yun lang guys.